Nagbukas ang pelikula sa isang matanda at lasing na lalaki na nagngangalang Fluger na naghuhukay ng libingan na may mga marka ng relihiyon. Parang may ginagawa siyang ritual. Pagkaraan ng ilang sandali, nakuha ni Fluger ang bungo ng isang tao mula sa libingan na biglang naglabas ng puting usok at nagpatumba sa kanya pabalik. Habang nagising siya mula sa lupa, tumawa si Fluger na parang natapos na ang kanyang misyon. Lumipat ang eksena sa isang teenager na nagngangalang Kelly na namimili sa isang convenience store. Dito natin malalaman na si Kelly ay may ugaling ngumunguya ng papel at dahil dito ay tinawag siyang "Trashcan" ng kanyang mga kaklase para ibuli siya. Habang pinag-aaralan niya ang mga bagay, nakilala niya ang kanyang childhood friend at crush na si Dominique, ngunit nag-aalangan siyang kausapin ito. Sa labas ng tindahan, nakaharap si Kelly ng kanyang mga bully sa paaralan, sina Nelson, Tony, Reed, at Brad. Pinagtatawanan siya ng mga ito sa pagkain ng mga kakaibang bagay tulad ng papel at styrofoam. Habang iniistorbo siya ng mga ito, pumasok si Dominique at hinihimok silang tumigil. Lalo nitong ikinagalit ang mga nananakot at itinulak nila ang mukha ni Kelly sa basurahan. Sa kabutihang palad, ang may-ari ng tindahan ay namagitan, pinatigil ang mga nananakot at itinaboy sila. Pagkatapos nito, inalok ni Dominique si Kelly na sumakay. Gayunpaman, ang kanyang kaibigan, si Sarah, na nagmamay-ari ng kotse, ay tumangging papasukin siya, na binanggit na ayaw niyang marumi ang kanyang sasakyan. Sa susunod na eksena, nakarating si Kelly sa paaralan, nalaman lamang na naitala ng mga nananakot ang insidente sa tindahan at ikinalat ito online. Habang naglalakad siya sa hallway, pinagtatawanan siya ng lahat ng estudyante. Pagkatapos ng klase, umuwi si Kelly sa bahay at ang kanyang ina, si Bernice, ay nagtanong tungkol sa kanyang araw. Ang aming anak na lalaki ay hindi binanggit ang pambubuli at simpleng tumugon na si Dominique ay nakausap sa kanya sa unang pagkakataon. Nang marinig ito, naging masaya si Bernice at nagmungkahi na yayain niya si Dominique para makipag-date. Samantala, isang katutubo na nagngangalang Red Elk ang dumaan sa libingan na sinira ni Fluger kanina at nag-alay ng mga panalangin. Pagkatapos ay ipinahayag na ang isang lihim na kapangyarihan ay nakatago sa libingan at ito ay ninakaw. Napakalungkot ni Red Elk na malaman ito dahil responsibilidad niyang alagaan ito. Kinaumagahan, nagkasakit si Kelly dahil sa pagkonsumo ng maraming papel at styrofoam. Agad na ipinatawag ni Bernice ang doktor ng pamilya, at ang huli ay nagmumungkahi na magpatingin sa isang psychologist para sa eating disorder ni Kelly. Ipinapahiwatig din niya na si Kelly ay maaaring kumilos ng abnormal dahil walang mga lalaki sa bahay. Pero sa totoo lang, crush ng doktor si Bernice at gusto lang nitong makasama ito sa kama. Sa parehong araw, ipinakita si Fluger sa bayan na sinasabing may kapangyarihang magpagaling ng mga tao. Ipinakita niya ito sa pamamagitan ng pag-alis ng pananakit ng kasukasuan ng matandang babae. Nagkataon, nandoon din si Bernice at humanga siya sa kanyang kakayahan. Sa paniniwalang maaaring matulungan niya si Kelly, inanyayahan siya nito sa kanyang bahay. Habang lumalayo si Bernice para kunin ang kanyang sasakyan, hinarap ni Red Elk si Fluger at ipinaalam sa kanya na ang kapangyarihan ay hindi para sa kanya. Nag-aalok din siya na tulungan siyang alisin ang kanyang kapangyarihan sa pagpapagaling.
Gayunpaman, tumanggi si Fluger at nagkaroon ng scuffle kung saan napunta si Red Elk na nasugatan ang kanyang sarili. Ito ay dahil sa mga kapangyarihang natanggap ni Fluger mula sa libingan na nagpoprotekta sa may-ari nito. Pagkatapos ay binalaan ng Red Elk si Fluger tungkol sa mga kahihinatnan ng kapangyarihan, ngunit pinaalis siya ng huli at lumayo. Pagkaraan ng ilang sandali, nakarating si Fluger sa bahay ni Bernice, at nang subukan niyang pagalingin si Kelly, nakaramdam siya ng kakaibang sakit at mabilis na binawi ang kanyang kamay. Pagkatapos ay nagdahilan siya sa banyo at uminom ng isang espesyal na gamot bago muling subukan. Sa kasamaang palad, nang sinubukan niyang muli, hindi sinasadyang nasunog niya ang dibdib ni Kelly gamit ang kanyang sigarilyo at bumagsak sa sahig at namatay sa lugar. Kakaiba, habang namatay si Fluger, bumubuti ang kondisyon ni Kelly, at siya ay tumayo, pakiramdam na medyo masigla. Hindi nagtagal, dumating ang mga pulis sa pinangyarihan at kinuha ang katawan ni Fluger. Napagpasyahan nila na ang matanda ay namatay lamang sa isang pag-atake sa puso. Susunod, napansin ni Kelly na ang paso sa kanyang dibdib ay mahimalang gumaling, at siya ay dumaan din sa ilang pisikal na pagbabago. Nagiging malinaw na ang kapangyarihan ng pagpapagaling ni Fluger ay nailipat kay Kelly. Kinabukasan, hindi sinasadyang nasugatan ni Kelly ang kanyang daliri habang inaayos ang kanyang bisikleta, ngunit may nangyaring kamangha-mangha, ang sugat ay naghihilom mismo at agad na nawala. Sinusubukan niyang sabihin sa kanyang ina ang tungkol dito, ngunit hindi siya naniniwala sa kanya. Sa kanyang pagpunta sa paaralan, nakilala niya sina Dominique at Sarah, na namangha nang makita siyang mas malusog. Pagkaalis nila, nilapitan ng kapatid ni Nelson, Reed si Kelly, at sinimulang hampasin siya ng walang dahilan. Nakapagtataka, habang sinuntok niya si Kelly sa kanyang tiyan, naramdaman ni Reed ang sakit, habang ang ating bida ay nananatiling hindi nasaktan. Sinubukan pa ni Reed na saktan si Kelly gamit ang isang bloke na gawa sa kahoy, ngunit hindi ito umubra, at sa huli ay nasugatan niya ang kanyang sarili. Dahil sa pag-unawa na hindi niya matatalo ang bagong bersyon na ito ni Kelly, tumakbo si Reed na may mga pasa sa mukha. Pagkaraan ng gabing iyon, si Gus, ang ama ni Reed at ang coach ng football sa paaralan, ay bumisita sa bahay ni Kelly upang alamin kung ano ang nangyari sa kanyang anak. Ipinaliwanag ni Kelly na si Reed ay dumating upang saktan siya, ngunit nasaktan ang kanyang sarili. Siyempre, hindi naniniwala si Gus dito at nakipagtalo kay Bernice. Gayunpaman, hinimok ni Bernice si Gus na umalis at isinara ang pinto. Sa kalaunan, pagkatapos niyang umalis, ipinagtapat ni Kelly sa kanyang ina ang kanyang kakayahang maglipat ng sakit, tinitiyak na walang makakasakit sa kanila muli. Pinatunayan niya ito sa pamamagitan ng pagtiis sa init ng sigarilyo na hindi nakakasama sa kanyang palad. Nang sumunod na araw sa klase, lumilipad ang imahinasyon ni Kelly nang matagpuan niya ang banda ng buhok ni Dominique at nakikita ang kanyang sarili at siya na nagiging intimate. Sinimulan din niyang isipin si Sarah sa isang threesome encounter. Nakapagtataka, ang mga sensasyon ay nagsimulang makaapekto kina Dominique at Sarah sa totoong buhay. Pareho ng mga batang babae ang nakakaramdam ng kakaibang sensasyon sa kanilang mga katawan na humahantong sa hindi inaasahang mga reaksyon. Napasigaw pa si Sarah sa sarap sa loob ng classroom. Nang maglaon, sa isang night party, kumilos si Nelson nang hindi naaangkop sa pamamagitan ng pagsundo kay Dominique nang walang pahintulot niya.
Ikinagagalit nito ni Kelly, kaya hinarap niya si Nelson at hinimok siyang ibaba si Dominique. Ngunit nang malapit nang mag-away ang mga lalaki, pumasok si Gus at pinaghiwalay sila. Pagkatapos ay hinarap niya si Kelly at binanggit na isang araw, tiyak na malalaman niya ang kapangyarihang taglay niya at sisirain ito. Nang matapos ang party, habang pauwi ang lahat, nadatnan ni Brad at ng kanyang mga kaibigan si Kelly na nakabike. Dahil sa naunang insidente, galit pa rin ang mga ito at tinangka siyang itulak palabas ng kalsada gamit ang kanilang sasakyan. Sa kasamaang palad, nawalan ng kontrol si Brad at natamaan si Kelly ng kotse na pinatakbo ito sa kanya. Mukhang matindi ang epekto, ngunit nang mawala ang usok, lumalabas na durog na ang bungo ni Brad, na humantong sa kanyang kamatayan habang si Kelly ay hindi nasaktan. Di nagtagal, nagtipon ang isang pulutong, at lihim na ipinaliwanag ni Kelly ang sitwasyon kay Dominique, kasama ang kanyang pambihirang kakayahan. Nagsinungaling si Nelson at ang kanyang mga kaibigan sa pulisya, na sinasabing lumihis si Brad upang protektahan si Kelly dahil nagbibisikleta siya sa gitna ng kalsada. Gayunpaman, ang isang paunang pagsisiyasat ng opisyal ng pulisya, na si Adler, ay nililinis si Kelly sa anumang maling gawain. Sa kabilang banda, nalaman ni Red Elk ang tungkol sa pagkamatay ni Fluger at binisita niya ang kanyang libingan. Sa pagsusuri sa lupa, napagpasyahan niya na nawalan ng kapangyarihan si Fluger bago mamatay. Nang marinig ang tungkol sa kaligtasan ni Kelly, matapos mabundol ng kotse, binisita siya ni Red Elk sa kanyang pinagtatrabahuan. Hinarap niya si Kelly tungkol sa mga kapangyarihan at pagkatapos ng kaunting pag-aalinlangan, inamin ng huli na ginagamot siya ni Fluger. Kinabukasan, nanananghalian sina Kelly at Dominique sa isang cave at nag-uusap tungkol sa mga pelikula. Sa totoo lang, gusto rin ni Dominique si Kelly at hinihiling niya na manood ng movie kasama siya. Ang dalawa ay nagkasundo na manood ng movie. Kasabay nito, nagalit si Nelson at ang kanyang mga kaibigan na nakikita si Kelly na sumulong sa kanyang buhay ng napakadali. Nagpasya silang ipaghiganti ang pagkamatay ni Brad at turuan siya ng leksyon. Kinagabihan, pagkatapos malaman ang tungkol sa schedule nina Kelly at Bernice, hinihintay ni Nelson at ng kanyang mga kaibigan si Bernice na umalis para sa kanyang night shift. Gayunpaman, siya ay nagkasakit at nagpasya na laktawan ang kanyang shift. Nang makitang masama ang pakiramdam ng kanyang ina, hiniling siya ni Kelly na magpahinga at magtungo sa bayan upang bumili ng gamot para sa kanya. Nang mapansin ang isang sasakyang papaalis, napagkamalan ni Nelson at ng grupo si Kelly na si Bernice at nagpasya silang takutin siya. Ikinabit nila ang trailer house ni Kelly sa kanilang truck at hinila ito ng buong lakas. Habang nasa loob pa rin si Bernice, hindi nila sinasadyang na-drag ang trailer palayo, kaya nahulog siya mula sa sopa. Hindi natanggal ng maayos ang kadena, kaya iniwan ito ng grupo sa truck matapos sirain ang trailer. Dahil dito, isang tubo ng gas ang sumabog sa kusina at napuno ang bahay. Gulat na gulat, sinubukan ni Bernice na lumabas ng bahay, ngunit natisod sa isang lampara at nahulog sa sahig. Sa kasamaang palad, nasusunog ang lampara at nag-aapoy ang gas na nagdulot ng malaking pagsabog. Pagkaraan ng ilang sandali, dumating si Kelly sa eksena at nagmamadaling pumasok sa trailer upang iligtas ang kanyang ina. Sa kasamaang palad, huli na siya dahil namatay na si Bernice.
Ang traumatikong karanasan ay malalim na nakakaapekto kay Kelly at siya ay nagdadalamhati sa pagkamatay ng kanyang ina sa loob ng apoy. Pagkaraan ng ilang sandali, nakita ng opisyal na si Adler ang mga marka ng paso sa katawan ni Kelly at ipinasok siya sa ospital. Sa susunod na eksena, nilapitan ni Red Elk si Adler sa ospital at ipinaalam sa kanya ang tungkol sa kakaibang kapangyarihan ni Kelly. Iminumungkahi niya na talakayin ang bagay na ito kay Kelly, ngunit itinuturing ni Adler na hindi nararapat na pag-aralan ang mga sinaunang kwentong bayan sa panahon ng isang mahirap na panahon sa buhay ni Kelly. Sa pag-unawa sa sitwasyon, sinabihan ni Red Elk si Adler na makipag-ugnayan kapag tama na ang oras. Nang sumunod na araw, pagkatapos ng mahimalang pagpapagaling sa kanyang mga paso, dumiretso si Kelly sa libing ng kanyang ina, kung saan siya ay suportado ni Dominique. Tinitiyak niya sa kanya na ang pag-iyak ay hindi nagpapahina sa kanya at palaging ipagmamalaki siya ng kanyang ina. Pagkatapos ay isiniwalat ni Kelly ang kanyang planong umalis sa bayan, na ikinadismaya ni Dominique, at pagkatapos magbahagi ng isang taos-pusong halik, umalis siya. Pagkatapos nito, binisita ni Kelly ang libingan ni Fluger sa parehong sementeryo at nagsimulang kumain ng ligaw na damong tumutubo dito. Umaasa siyang maaalis nito ang kanyang kapangyarihan. Gayunpaman, sa sandaling ngumunguya niya ang mga ito, nakaramdam siya ng sakit at nagsimulang magsuka. Si Sarah, na nagkataong nasa malapit, ay nasasaksihan ang lahat mula sa malayo. Nang maglaon, dinala ni Officer Adler si Kelly sa mga serbisyong panlipunan at tinalakay sa kanya ang aksidente ng kanyang ina. Nang malaman na nahulog ang trailer bago ang pagsabog ng gas, nakumbinsi si Kelly na hindi ito aksidente at may taong sadyang humila nito para maputol ang suporta. Kasabay nito, si Nelson at ang kanyang mga kaibigan ay nagmamaneho sa kanilang truck na hindi nagpapakita ng pagsisisi sa kanilang mga aksyon. Papunta sila sa Riverbend para makapagpahinga. Sa daan, nakatagpo nila si Adler na pinaalis si Kelly sa bayan at tinutuya siya. Nang mapansin ng ating bida ang truck, agad niyang napagtanto na sila ang may pananagutan sa pagkamatay ng kanyang ina. Kaya naman, nang hindi nag-aksaya ng anumang oras, tumalon siya mula sa umaandar na sasakyan at palihim na hinabol sila hanggang sa liko ng ilog. Nang maglaon, habang lumalangoy si Tucker at ang iba ay mapaglarong binabato sa kanya, dahan-dahang hinawakan ni Kelly ang kamiseta ni Tucker at ginamit ito para sakalin ang kanyang sarili. Ito ay humahantong kay Tucker na nahihirapang huminga at manatiling nakalutang. Sa huli, siya ay nalunod sa ilog habang si Nelson at ang iba pa ay tumingin sa takot. Agad silang sumugod para tulungan siya, ngunit huli na, namatay na ang maton. Pagkatapos ay mayabang na ipinahayag ni Kelly ang kanyang sarili bilang responsable sa pagkamatay ni Tucker. Sinubukan niyang kunin ang kamiseta ni Nelson, ngunit sa sandaling yon, dumating si Officer Adler sa pinangyarihan. Mabilis na tumakas si Kelly upang maiwasan ang anumang gulo, at sinusubukan ng mga bully ang kanilang makakaya upang ipaliwanag ang nangyari. Gayunpaman, nakita ni Adler na mahirap paniwalaan ang kwento at sa halip ay nagsimula siyang maghinala sa kanila ng pagpatay sa kanilang kaibigan. Nang gabing iyon, nakilala ni Kelly si Dominique at inamin ang kanyang plano na ipaghiganti ang pagkamatay ng kanyang ina. Gayunpaman, iminumungkahi niya na ang pagpapaamin kay Nelson at sa iba ay mas mahusay kaysa sa paggamit ng karahasan.
Sumasang-ayon din si Kelly sa kanyang mga salita at magkasama sila ng malapit na sandali. Kinabukasan, sinadya ni Kelly na pukawin ang isa sa mga nananakot, si Tony, sa klase ng chemistry, umaasang maamin siya sa pagpatay kay Bernice. Sa una, kinokontrol ng bully ang kanyang sarili, ngunit kapag pinagtatawanan ni Kelly ang kanyang kasintahan, si Sarah, nawala ang kanyang katinuan at naghagis ng asido kay Kelly. Sa kasamaang palad, dahil sa kanyang kapangyarihan, nasusunog ni Tony ang kanyang sarili at namatay sa lugar. Nasaksihan ang lahat ng ito, nagalit si Dominique kay Kelly, na pinilit siyang umalis. Sa gabi, isang nagdadalamhating Sarah ang nakilala si Nelson, at sila ay nagsabwatan upang ipaghiganti ang pagkamatay ni Tony. Dito, ipinaalam niya sa kanya ang tungkol sa isang baging mula sa sementeryo na nagpasuka kay Kelly. Magkasama, pagkatapos ay tumungo sila sa sementeryo upang kunin ito at gamitin ito bilang sandata laban kay Kelly. Kinabukasan, dinala ni Gus ang kanyang mga anak sa pagsasanay sa football, kung saan napansin ni Adler ang kadena na ginamit ng mga nananakot sa truck ni Gus. Tinanong niya sina Nelson at Reed tungkol dito, ngunit itinatanggi nila ang pagkakaroon ng impormasyon. Sa sandaling yon, dumating si Kelly sa practice ground na may dalang electric drill, suot ang isang piraso ng damit ni Nelson. Pagkatapos ay nagbanta siyang sasaktan ang kanyang sarili, hanggang sa aminin ni Nelson ang kanyang mga krimen. Gayunpaman, handa na ang maton at nagdala siya ng katas ng damo mula sa sementeryo. Habang sinisimulan ni Kelly ang pagbabarena, inispray ni Nelson ang katas ng damo sa kanya, na huminto sa kanyang pag-unlad saglit. Nakiusap si Adler kay Kelly na huminto, ngunit pinaluhod niya ang kanyang mga tuhod, sinaktan si Nelson hanggang sa umamin siya. Sa sandaling yon, dumating si Dominique, na kinukumbinsi si Kelly na ihinto ang pagkilos. Sa gitna ng kaguluhan, ninakaw ni Gus ang baril mula kay Adler, at sa sobrang galit, binaril niya si Kelly. Sa kanyang masamang kapalaran, siya at si Nelson ay binaril bilang kapalit at ang dalawa ay namatay sa lugar. Pagkatapos ng insidente, kinumbinsi ni Dominique si Kelly na isuko ang kanyang kapangyarihan at bumalik sa normal. Nagpasya din si Adler na tulungan si Kelly at dinala sila at si Red Elk sa sementeryo ni Fluger, kung saan isinasagawa ang isang ritual. Hinukay nila ang sinaunang libingan at binanggit ni Red Elk na kailangang mamatay si Kelly para palayain ang mga kapangyarihan. Nang marinig ito, sinubukan ni Kelly na tumakas, ngunit nabaril siya ng isang pulis, na aksidenteng nabaril din si Dominique at ang kanyang sarili. Nasugatan, hinalikan ni Kelly si Dominique bago siya pumanaw. Pagkatapos ay kinain niya ang puso ng patay na si Fluger upang wakasan ang kanyang kapangyarihan. Pagkatapos nito, binaril ni Adler si Kelly at pinatay siya. Sa huling eksena, dinala ng mga pulis ang mga bangkay nina Dominique at Kelly sa isang van. Biglang, habang nasa daan, nagising si Dominique, na inihayag na taglay na niya ang kapangyarihan ni Kelly sa pagpapagaling.